Lagi namang maraming ganap sa buhay natin, ano? Lalo na sa buhay ko, lagi maraming ganap. At ngayong 2023, magtatapos na nga ito, binibilang ko kung ano-ano nga ba yung mga blessings na natanggap ko. Ano? Bukod syempre dun sa malusog na pangangatawan, happy family, hindi nagkakasakit ang aking pamilya, may nakakain kami sa araw-araw, meron akong trabaho, kumikita naman kami ng maayos, yan. Mga blessings yan na araw-araw nating ipinagpapasalamat. Ano? Pero ngayong 2023, gusto ko lang banggitin ang tatlong blessings na hindi siya pangkaraniwang nangyayari sa akin. Ano? First is YouTube Sweldo! Yes! Opo, maraming salamat po sa panonood. Ano, sumweldo na po ako sa YouTube. Hindi naman siya sa pagmamayabang. At saka, hindi ko naman siya kailangan ipagyabang kasi hindi naman ganun kalakihan. Umabot lang ako doon sa threshold. So, bali $100 lang almost yung aking na-withdraw. Ayun lang. So, nag-umpisa ako ma-monetize ng 2021. Tapos nito lang 2023 ako nabigyan ni YouTube ng sweldo. Pero salamat pa rin ano, dahil hindi naman siya parating nangyayari sa akin. Hindi naman ako buwan-buwan sumusweldo. Yung sweldo ko sa YouTube, hindi naman siya buwan-buwan dumarating. Kung titingnan natin ang ating analytics ngayon, papakita ko lang sa inyo na every month, nagre-range lang siya ng almost 200. Yeah. Target ko lang talaga 200 monthly, and okay lang naman sa akin na ganyan yan. Okay lang naman sa akin na hindi ganun kalaki ang kinikita ko sa YouTube dahil ang mga videos ko naman dito ay karaniwan ay para sa information lang ng alternative learning system. Tapos, nagdo-document lang naman ako ng mga nangyayari sa buhay ko. So, wala namang ka-viral-viral doon. Ano. So, yung mga recipes na ginagawa ko lang din naman sa bahay. Ayan. Yun lang din ang karaniwan kong ina-upload. Kaya, hindi na tayo nag-expect ng malaki. Pero salamat pa rin sa panonood mo. At ayun, nagiging aktibo ang aking channel. Next natin na pagpapasalamat sa 2023 ay yung aking promotion. Yes. Promoted na po ako. Ayan. Teacher 3. Teacher 3 na po ako ngayon. Naging teacher po ako ng 2012. And last promotion ko po nung maging teacher 2 ako ay 2015 pa. So parang ilang taon din ano, 6 na taon din bago ako ma-promote ng teacher 3. Ayun, wala man lang masyadong kikwento kasi nga ang promotion naman sa DepEd ay hindi ganun kabilis. So, syempre, ang promotion sa item, pag may nabakante lang, paparank kami.
And hindi lang naman ako ang magpaparank, so marami kaming kakompetensya sa ranking. At lahat naman ay gustong ma-promote, ano. So, ayun, nagparank ako. Sa ranking, ako ay pang 12. So medyo malayo, pero at least thankful ako na na-promote ako at nakuha ko yung item. Salamat sa aking mga learners na nagbibigay inspirasyon sa akin bilang ALS teacher upang ipagpatuloy pa ang pagtuturo ko hanggang sa abot ng aking makakaya. So, alam mo naman yung profession natin nagiging bokasyon na. And sana kung ikaw ay isa sa mga hindi nakatapos ng elementary or ng iyong high school at gusto mo mag-aral pero sabihin natin may edad ka na, may asawa ka na, may pamilya ka na, pero gusto mo pa rin mag-aral at magtapos ng iyong basic education, gusto mo makatapos ng grade 6, elementary, gusto mo makatapos ng grade 10, gusto mo makatapos ng grade 12, yan. May ALS po na sagot sa inyong kagustuhan. May ilang bayan na rin po dito sa Pilipinas ang nag-offer ng ALS Senior High. Baka po sa lugar mo ay meron na. Inquire ka lang po. Public school po yan. Punta lang po kayo public school. Isa pa sa malaking pangyayari sa buhay ko, sa buhay naming pamilya, ay nagkaroon kami ng sariling bahay. Meron tayong isang video dyan sa aking channel na pinakita ko na nagpipinturo ako ng loob. Actually, hindi pa siya tapos. Yung bahay namin, hindi pa tapos, pero doon na kami nakatira. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nangyari sa akin ngayong 2023 dahil magtatapos na ang taon and papalit na naman ng panibago. Yan. Gagawa na naman tayo ng goal for 2024 and hopefully, maliit man o malaking bagay na natatanggap nating blessings ay ipagpasalamat natin. Siyempre, congratulate ourselves dahil ginawa natin ang ating makakaya para makamit natin ang kung ano man ang tinatanggap natin ngayon. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli nating pagkikita.